Hi, good morning kasari. Good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras niyo man napapanood ito. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog. <laughs> I'm your Tita Carlet at welcome po sa ating panibagong vlog ngayong araw na to. Yung topic natin ngayon is about pautang. Paano ba natin hinahandle ang utang? Yung mga pinapautang natin. Kung nagpapautang kayo, depende po sa inyo kung nagpapautang kayo. Sa tagal-tagal ko ng tindahan, eh, medyo naisipan ko din na magpapautang rin. Pero, yung strategy ko po is pinipili ko yung pinapautang ko. Hindi lahat pwede umutang, pinipili ko lang po. Okay, ito po yung strategy ko is, yung number one strategy ko po is magkaroon po tayo ng rules. Rules sa tindahan natin, kung ano yung rules natin, yun po ang dapat natin sundin. Okay, rules ko sa tindahan is 1 week only yung pautang ko. Sa isang linggo, yun lang. Bali, 1 week, then yung mga ano ko, yung mga alak ko po is plus 5. Example, yung Tanduay ko po is 80, ginagawa kong 85. Kasi 1 week yun eh. Na ano yung capital yun eh. Na-stuck yun eh. So, pina-plus 5 ko po yung mga alak at saka yung example mga beer nila na at saka 1 week lang. Hindi pwedeng lumagpas. Tsaka kung hindi po siya makapagbayad is i-dandahan mo muna siya, i-stop mo muna siya hanggat hindi niya po nababayaran. At least po, hindi po magpatong-patong yung mga utang niya. Yun lang po. At saka yung pangalawa is, piliin mo ang pinapautang mo. Kilala mo na, yung sa tingin mo magaling magbayad, tsaka yung kapasidad din nila na magbayad. Kasi hindi pwede po kung sino-sino na lang at saka maging open ka kasi ikaw rin yung mahihirapan yan sa cash flow mo.
Yung ano din po, yung halaga ng inuutang nila. Dapat alam mo rin, may limit ka. Na example, 1,000 lang, kaya mo ipautang sa kanya sa isang linggo, 1,000 lang. O, yung isa, 500 lang kasi parang 500 lang yung kaya niya. Titingnan mo din, tsaka titingnan mo din yung ano niya, yung kanyang kapasidad. Ganun yung mga basic needs lang, mga bigas, yung ano. Pero except po, ako hindi ako nagpapautang sa example, load at saka GCash, hindi pwedeng ipautang yun. Kasi talagang pera yun eh. Kaya hindi ko pinapautang yung mga bagay na ganyan. Pinapautang mga basic needs, kape, mga sigarilyo, lahat. Lahat pwede naman nila utangin except lang yung sa GCash at saka sa load. Yun ang limit ko. At saka yung pangatlo natin, yun, may takdang araw, yung 1 week lang talaga yung pautang mo para hindi matagal. Para at least makapag-roll pa rin yung pera natin. Maro-roll pa rin natin. Yung pang-apat ko is huwag ipautang ang kapital. Kasi siguraduhin ang papautang mo ay tubo lang. Siyempre hindi naman siguro lahat i-ano mo, i-go for it mo na talaga. Yung ano lang, yung tama lang, yung kaya lang nila bayaran. Kung hindi naman nila mabayaran, sana mo pa, kung hindi naman nila mabayaran, i-ano mo sila, paunti-unti mo sa kanila. Example, 500 hindi nila nabayaran kasi nagkaroon ng problema, nagkaroon ng ano, paunti-unti mo na lang sa kanila para at least kahit papaano mabayaran nila. Kung hindi nila mabayaran ng buo. Parang ano ba, staggered din sa kanila. At least, maunti-unti yung utang nila hanggang sa mabuo mo na yung papautang mo sa kanila. Okay? Then, lilista na kasi makalimutin ako, makakalimutan ko yung sasabihin ko. And 6 is kilalanin natin yung mga good payer at hindi. Siguro naman, sa tagal-tagal mo na dyan, eh, kilala mo yung mga kapitbahay mo. No, kasari, no? Kilala mo na sila kung sino yung magaling magbayad, kung sino may trabaho, kung sino wala. Ganun. Okay? And number 7 is Huwag pairalin ang hiya. Kung hindi po sila nakapagbayad, pwede tayong mag-say no. Huwag muna. Huwag muna, ano, sa ko si Nono, si na Ana. Huwag muna, Ana, ng ano muna, ng stop muna tayo sa pautang natin kay hindi pa kayo nakapagbayad. Pwede po ba i-ano muna lang, paunti-unti mo na lang bayaran muna. Saka ka na umutang kung na-paid mo na o natapos mo na bayaran. Okay? Kasi hindi pwede yung ala lang, sige lang tayo ng sige, okay lang tayo ng okay. Dapat din po, may rules tayong sinusunod. At the same time, marunong tayo mag-no. Kasi mahirap yun eh. Pera natin yun. Dapat protektahan natin yung pera natin. Hindi naman masyado tayong kawawa at hindi tayo malugi. Kasi yun talaga ang pinaka-importante. May pera tayo iniikot sa tindahan natin. Kasi kung puro utang na lang yun, talaga, kasari, babagsak ka talaga sa pagkalugi. Pagkalugi ng puhunan mo. Sorry po. <laughs> Ha? Yun kasari ang mga diskarte ko sa aking tindahan. Kung paano ko po hinahandle yung utang ko sa mga alak. Remember, iulitin ko lang po, yung sa mga alak is plus 5 yun pag pinapautang ko in a week, ha? In a week. Then, every week lang po yung singilan ko. Every week lang po yung pautang ko. Hindi ako tumatagal ng ano, ng mga 15 days or ano. Then, pinipili ko rin po yung pinapautang ko. At saka, naglilimit din po ako sa pinapautang ko sa mga customer. Kung sino lang po yung ano, yung kaya niyang bayaran yung ganong amount, yun lang po. Then, kung sobra na, at saka kung hindi sila makapagbayad, pwede mo i-ano sa kanila, i-stagger, paunti-untiin para hindi na lumaki yung utang. Then, pasensya na madilim yung background ko kasi brown out sa amin dito <laughs> kaya nakapag-vlog ako. Kaya yun kasari, yun yung mga rules ko at yun ang depende po sa inyo kung gagayahin nyo ako or anong diskarte nyo sa inyong pautang. Ha?
Paano nyo po hinahandle yung mga utang at saka yung customer nyo. Okay? Kasari, kung ikaw man ay nanonood ngayon at saka kung ano man yung experience mo at saka kung ano man ang pwede mo rin idagdag sa mga sinabi ko, oh, pwede nyo naman akong i-share nyo naman po. Okay? Thank you so much sa panonood. Sana po mag-subscribe kayo at marami pa tayong pag-uusapan. Thank you po, kasari. God bless po sa ating lahat. Happy selling po!